Totoo ba na mayroong isang Diyos na lumikha sa buong sanlibutan? Ayon sa Biblia, nilikha ng Diyos ang langit at lupa at nagkaroon ng buhay ang buong sanlibutan. At siya nawa ay walang katapusan at wala ring umpisa. Ngunit kung ito ang katotohanan, bakit marami pa rin ang hindi naniniwala sa isang makapangyarihang lumikha ng lahat? Ito na marahil ang isa sa pinaka-kontrobersyal na mga katanungan dahil marami ang naniniwala, marami din namang naghihinala dahil ang mga kasagutan nito ay nakadepende sa iyong paniniwala. At ngayong twenty-first century, ang walang paniniwala sa Diyos ay matagumpay sa kanilang ideolohiyang atheism. Ang salitang atheism naman ay nanggagaling sa salitang Grego na A meaning without, Theos o God, o sa madaling salita, ito ay nangangahulugang walang Diyos. At kung hindi mo naman alam ang sagot kung meron nga bang isang Diyos, marahil ay isa kang agnostic. Mahalagang malaman natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng bawat salitang ito kung ang ating layunin ay ang malaman ang buong katotohanan. Ngunit bakit nga ba maraming tao ang hindi naniniwala patungkol sa isang makapangyarihang lumikha sa buong sanlibutan? Ano ang kanilang basihan? Bakit hindi sila naniniwala patungkol sa isang Diyos na lumikha?
Karamihan sa mga taong atheist at agnostic ay naniniwala sa prosesong evolusyon. Ano nga ba ang teoryang ebolusyon? Ang ebolusyon ay resulta ito ng pagbabago ng katangian na angkop sa kapaligiran nito sa loob ng mahabang panahon. Subalit ang karamihan sa mga atheist at agnostic ay naniniwala na ang mga tao, hayop, halaman ay hindi nilikha ng Diyos dahil ang mga ito ay pinili ng kalikasan upang mabuhay, o ito ang tinatawag na natural selections. Ngunit lingid sa ating kaalaman na hindi sinabi na mga tao ay nagmula sa mga unggoy dahil ang mga ito ay kapareho lamang ng ating pinagmulan, o ito ang tinatawag na common ancestors. Ngunit ayon naman sa mga taong relihiyoso na ang Diyos raw ang lumikha ng lahat, siya rin ang dahilan kung bakit nga ba merong langit at lupa, at ang higit sa lahat ay ang pagkakaroon nito ng iba't ibang klaseng hayop o nilalang sa buong sanlibutan. Ngunit kung ito ang katotohanan, bakit nga ba meron pa ding mga taong hindi naniniwala? Meron nga bang isang taong lumikha o isang makapangyarihang lumikha ng lahat? Ayon mismo kay Stephen Hawking, isang sikat na physicist at isa ring atheist, ayon sa kanya, ang paniniwala raw na merong Diyos ay walang saysay. Dahil ayon sa kanya, hindi raw nilikha ng Diyos ang daigdig at wala ring isang makapangyarihang lumikha nito. Walang langit at wala ring afterlife na magaganap. At kung gusto raw di umano nating malaman ang buong katotohanan, ang paniniwala sa isang lumikha ay sagabal lamang. At ang mga kasulatan ng naturang henyo ay malaking ambag lalo na sa scientific field. Nailathala ito noong taong nineteen eighty-eight, kabilang din ang teoryang black hole mechanics, Stephen Hawking's radiation at black hole paradox.
At ang isa sa kanyang mga bestseller ay may pamagat na Brief History of Time. Dito ay ipinahayag niya sa kung papaanong paraan nga ba nag-umpisa ang ating universe taliwas sa paniniwala na mayroong isang Diyos na lumikha. At ayon pa sa isang libro na naisulat ni Charles Darwin na may pamagat na Origin of Species, batay sa kanyang libro na ginawa ay ipinahayag niya sa kung papaanong paraan nga ba nagkaroon ng buhay ang ating mundo. At ang isa sa mga pangunahing dahilan ay ang tinatawag na natural selections, na kung saan ang iisang species ay nagmula lamang ito sa iisang species na mas nauna pa rito. O ito ang tinatawag na proseso ng ebolusyon. At ito naman ay ipinahayag noong eighteen fifty-nine at ang mga ideyang ito ni Charles Darwin ay mas lalo pang ipinagtibay ng maraming scientist ngayon. Ngunit ang teoryang ito ay hindi tanggap ng mga simbahan dahil ito ay ikinumdim na. At dahil noong Middle Ages, ang sinumang walang paniniwala ay hinahantungan ng kamatayan at sinumang kumestyon ay pwedeng sunugin ng buhay.